Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inalis na ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang price cap sa regular at well-milled rice. Ito ay matapos irekomenda ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na alisin ang price ceiling na ipinatupad sa ilalim ng Executive Order No. 39. Bunsod ito ng pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado at ng inaasahang pagdami ng supply ng bigas. Sa gitna nito, tiniyak ng Pangulo na magpapatuloy ang price assistance sa piling lugar sa Metro Manila, gayon din ang pagtulong sa mga magsasaka sa bansa. Samantala, pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng nasa 1,000 sako ng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa Taguig City. Bahagi pa rin ito ng mahigit 42,000 sako ng nakumpiskang bigas sa Zamboanga City. Muli naman nagbabala ang Pangulo na seryoso ang gobyerno sa pagsugpo ng smuggling at hoarding para matiyak ang food security ng bansa.
Hindi tayo papayag na patuloy na mamamayapag ang mga mapagsamantalang pumipinsala sa ating kabuhayan at sa buong sektor ng agrikultura. Binabalaan ko ang mga sumasabotahe sa ating ekonomiya, kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pananagutan ang sinumang mapatutunayang responsable sa pagkasawi ng tatlong Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc. Ito ay matapos mapaulat ang insidente ng banggaan sa pagitan ng Filipino fishing boat na Dirin at ng isang oil tanker vessel mula Marshall Island noong Lunes. Ayon sa Philippine Coast Guard, kabilang sa mga nasawi ang kapitan ng FFB Dirin kasama ang dalawang crew members. Nakaligtas naman sa insidente ang 11 iba pa matapos lisanin ang lugar gamit ang 8 nilang service boats. Giit ni Marcos, puspusan na ang investigasyon ng PCG kaugnay ng insidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Pangulo sa pamilya ng mga nasawing biktima. Tiniyak niya rin ang tulong at suporta sa mga naulila ng mga nasawing mangingisda, pati na rin ang iba pang biktima. Gayunman, hinikayat pa rin ng Pangulo na umiwas sa pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon habang gumugulong pa ang investigasyon. Nagkasundo ang Pilipinas at Lithuania na paigtingin ang kooperasyon sa sektor ng teknolohiya at cybersecurity. Ito'y kasunod ng pag-uusap nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Lithuanian Ambassador to the Philippines, Ricardas Lipavicius. Partikular na tututukan ng dalawang bansa mga usapin at karanasan sa cybersecurity, biotechnology at green energy. Nagpahayag ng interes si Marcos sa mga mungkahi ng Lithuania, lalo pat marami anyang problemang dapat tugunan sa sektor ng teknolohiya. Kabilang sa mga inilatag ni Lipavicius ang technological solutions sharing na posible anya magbigay daan sa economic partnership sa kabila ng distansya ng dalawang bansa. Ibinahagi rin ng ambasador na maaaring tulungan ng Lithuania ang Pilipinas pagdating sa pagpapaunlad ng laser technology.
Nakatakdang talakayin ng Pilipinas at South Korea ang kasalukuyang sitwasyon at seguridad sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay South Korean Ambassador to the Philippines Lee Sang-hwa, idaraos ang ikalawang South Korea Maritime Cooperation Dialogue sa bansa sa susunod na linggo. Sa kabila ng patuloy na tensyon sa WPS, tatalakayin pa rin niya ang pangangalaga sa maritime ecosystem, seguridad sa West Philippine Sea at ang military-to-military cooperation ng Pilipinas at South Korea. Anya, mahalagang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Kabilang ang South Korea sa mga bansang umalma sa mga aksyon nagpaigting ng tensyon sa South China Sea, partikular na ang pagtataboy ng Chinese Coast Guard sa sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard gamit ang water cannons. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 3 sa Itbayat, Batanes sa gitna ng mabilis na pagkilos ng Bagyong Jenny pakanluran hilagang kanluran ng Taiwan. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng Bagyong Jenny 210 km sa hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas na hangin aabot sa 150 km per hour at pagbugso na aabot ng 185 km per hour. Naglalakbay ang bagyo pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Samantala, nakataas naman ang signal number 2 sa nalalabing bahagi ng Batanes at hilagang parte ng Babuyan Islands. Habang signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Babuyan Islands, hilagang bahagi ng mainland Cagayan, hilagang parte ng Apayao at hilaga ng Ilocos Norte. Patuloy ding palalakasin ng bagyo ang southwest monsoon na magdadala ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon hanggang sa susunod na 3 araw. Inaasahan namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Jenny bukas ng hapon o gabi, kasunod ng pagtama nito sa katimugan ng Taiwan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 82 days na lang, Pasko na! Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balita nagbubuklod sa bagong Pilipinas.